What's up mga boss, mga idol, mga lodi? Kasama ko ang aking mga kaburlasoy. Iyan o. Yan, si Boss Moni, si Boss Inting, at saka si Boss Burlasoy. <laughs> Dahil kami po ay uwian na. At tapos ng aming duty sa araw na ito, kami po ay maghahati ng aming tip galing sa aming mga mabait na customer na walang kasawa-sawa pumunta rito na nagbibigay sa amin ng tip araw-araw. <laughs> My goodness. Mukhang nahirapan yung aking <laughs> kaburlasoy maghahati ng tip ha. Bakit pare, mahirap?
Kailangan kasi ito.
Ha? Bakit na nga naman?
Tag 700, tag 800 plus lang to.
My goodness. Ha? Eh, ito po kami mga idol. Naghintay po kami ng aming <laughs> party. <laughs> Yung boss body namin, no? Di ba? Wala eh. Sana yung kaming, nahirapan yung aming tagahati ng tip ngayon, ah. Ang marami-rami, ah. Ayun na mga <laughs> boss. Nakabalik yung aming tagapangasiwa ng kaban, ng bayan. <laughs> Nagpabarya. Ano? Para di makita yung pera natin, ah. Ayan o, idol.
8, 900 para pa.
Kaya po tayo 1,000.
950.
Ayan.
May 50 pa. Pondo lang natin ito. Mamaya, 50, alanganin.
O, sige. Yan. Ang tip namin mga idol ay
50. Ito, may 50 dito ha.
950. Yan.
Mamaya na lang to.
Yan mga idol ha. 950 sa gabing ito. Nagpapasalamat kami sa mga guest na mababait. Ting, kami ka ting. Huwag ka matatawa sa camera, ting. <laughs> Huwag ka magkala sa asawa ko dito ipapost sa YouTube to. <laughs>
Mamaya.